What's up mga kaballers? Ngayong araw nga ay mangunguha na naman kami ng kangkong para ibenta. Pero joke lang, dadayo na naman nga kami sa kabilang purok at bumili nga muna kami ng mga kain para habang naglalakad kami ay may manguya-nguya kami. At habang naglalakad nga kami ay merong nagtanong sa akin kung kilala ko raw to kasi kaapelyido ko raw. Pero sabi ko hindi ko nga kilala kaya ay kasi shoutout sa'yo, hinahanap ka palang J N T. Pagliko naman namin ay bumungad sa amin ang mga batang ito na naglilitsyon ng manok.
Saan galing na naman yung manok nyo?
Grabe.
Pag may nawalang manok.
Two, three.
Video mo to, video mo to.
Eh, eh.
Para pag may nawalang manok oh. Pag may nagreklamo sa barangay sila yun.
Ayan ang mga salarin. So, ayan o. <laughs> Alam mo
Kung may nawawala po kayong manok ay i-P M nyo lang po ako. Pero joke lang, mababait naman po yung mga bata na yan. At sa unahan nga ay may nakita kaming dalawang lasing at nagpapatulong sila na ipasok na lang daw yung motor nila kasi hindi na nila kaya mag-drive at maglalakad na lang daw sila.
I, ano niyo raw, Bugs. Bugs. Ipas, Bugs. Ipasok daw yung motor niya sa bahay nila.
Hindi nyo kilala, nagrarap.
Kaya pala, kaya pala nga pala kayo? Matatag? Wala kang dos? Yan, kilala ko halos yung
Tara, tulak, ano? Man, tulak, bo, tulak, bo. Diyan lang sa loob, day.
Nagpatuloy na nga kami sa paglalakad at sobrang nagagandahan talaga ako sa parting ito. Sana may pagkakataon na makapag-camp kami dito. Dahil kung dito ka nga magka-camp ay wala ka ng problema sa ulam kasi ang daming kangkong dito at matataba pa. Kaya sa mga naghahanap ng kangkong dyan ay i-P M nyo lang po kami at tagsasampu lang po ang kada tali. At baka sa sunod nga ay makagawa na rin kami ng kangkong chips. Pero joke lang. Sa hirap naman ng dinaanan namin ay sigurado namang makakalaro kami dahil meron na kaming kontak sa paglalaroan namin ngayon. At katulad nga ng dati ay puro putik na naman mga paa namin at dito naman kami maghuhugas ng paa sa pusong madadaanan namin. Kaya shoutout po sa may-ari ng pusong pinaghuhugasan namin. Maraming maraming salamat po. Nandito na nga kami sa aming paglalaroan at pagdatingan namin ang daming mga batang tambay at nandyan na rin mga mga kalaban namin.
Tara dyan. Tara ka, bor. Hoy!
Tanaw na nga namin yung court at itong dalawang kasama namin ay lakad varsity pa. Kala mo naman kung sino magagaling. At pagdating nga namin ay nag-warm up na kami at maya-maya nag-umpisa na rin kami. Dating rules pa rin nga, race to fifteen at wala ring referee.
So,
Sobrang nahirapan nga kami kumuha ng rebound dyan dahil meron silang giant na kakampi. Kung di po ako nagkakamali, parang sixteen years old pa lang ata yan. At dahil nahirapan nga kami makascore sa loob niyan ay nalamangan nila kami dyan sa score na five one.
Sige, na. Ayo, pasa yung Bogs. Nice, Bogs.
Oh, bo. Bigay. Five two, baba, baba. Takbo, takbo. Takbo, box, box. Ay, gag.
Maganda pa.
All, all. Bo, box.
Pana, pana.
Box. Huli. Bata. Ba, ba, bigay mo, ba. Tang ina mo. Change, change. Huli. Sige, dalawa. Huli man. Gago. Man. Shot, shot lang, shot lang. Takbo, takbo. Akin. Good yan, takbo. Takbo, takbo. Takbo. Box. Shot. Shot. Shot man. Shot. All zero. One, one. Bilang. Magpaiwan bo ah. Tulak mo. Bigay. Tao, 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 tao. Man, sa ito man. Akin yan bo. Ito ka sa kabila. Four one na, four one. Balik dong. Opa.
Oh, tao, tao, parang tao. Check, check, Bogs. Ay, bo. Check, check. Sige, check. Tuloy! Huwag mong madali, Bogs. Isa, isa. Check tayo, Bog. Bo. Game, game, game. Sayang, sayang.